Ah, meron tayo ditong automatic washing machine. Sharp ang brand. Ang fault niya ay F one lalabas dito. Ayan. Lalabas siya ng F one. Sa F one, ang lumalabas ay ito. Sa bali sa napanood ko sa lahat ng nagre-repair ng mga Sharp. F one ang fault. Ito ang sira. Kaya umorder tayo sa, umorder yung may-ari ng sa Shopee. Umorder. Ngayon, sinubukan kong palitan ito. Pinalitan niya bago sundan ko. Ganun pa rin, may fault pa rin siya. May gangat na siya ng daga, diyan. Kaso, pinalitan ko lang ito.
Sisi, nandito ka na naman. Sabi ko,
Ganun pa rin, F one pa rin ang fault. Kaya, nung binuksan ko siya, bali dito, nung binuksan ko siya, ayan.
ang dalagang maganda.
Kaya pala kahit nagpalit na ako dito, nitong, ang tawag ba dito? Hindi ko alam eh. Yan, C five balls. Hindi ko alam ang tawag, kaya ikaw yun ang bahala kung anong tawag ko kasi first time ko gumawa nito. Dinala na mayari, hindi na kaya, kaya binigay sa akin. Bali ito. Ito pala, kaya pala ang dami niyang fault. Ito ang naging sira niya, kinain na niya ng daga. Ayan. Kaya pala kahit ang dami kong pinalitan, fault pa rin.
Ay, wire lang pala.
Naubos na yung mga wire.
Nagkaputol.
Kaya, ito muna ang re-repairin ko muna. Tapos, sunod na yung... Ah, ito na re-repairin ko muna. Okay na.
Yan lang pala ang sira, mga wire.
Ayan. Mabait ang salarin. Kaya pala ang fault niya ay hindi mawala-wala. Kahit pinalitan na ng pyesa. Ayan. I-rewiring ko na lang siya. Ah, ito na. Ito na yung aking bagong wirings. Binal- nilagyan ko ng panibagong hose. Bago ito na yung mga sakit. Kaya akin nang susubukan.
Dapat yung vlog mo nung ginawa mong wire.
Kaya subukan natin siyang start tayo. Kung meron ng hindi na mag-F one. Yun. Bali, wala na yung kanyang fault. Ayan. Kanina, hindi mo siya mapindot ng ganyan. Puro ano malabas dyan ay F one lang. Ibig sabihin, okay to. Okay pa to yung binili ng may-ari.
Kaya binalik ko ulit yung luma. E di yung bago, siya na yung bala sa bago. Tago niya na lang itong bago. Yun lang mga kamangyan. Uh, first time kong gumawa ng automatic washing machine. Pero wala naman akong ano dyan. Ang ginawa ko lang ay mismo yung wire lang na dinaga. Yun lang. Thank you.